ay ang lihim na pagsasanay para sa layunin na darating pa. Hamon. Sa loob ng susunod na limang tiyos araw, maglaan ng siyang sampung siyaw minuto bawat araw upang manahimik. Walang cellphone, ha, walang musika. Ikaw lang ang hangin at ang Diyos. Gawin iyan. At pansinin kung paano ang katahimikan na dating nakakatakot sa iyo ay magsisimulang maging lugar kung saan mo makikita ang iyong sarili. Kapag natapos ang katahimikan at muling nagsalita ang Diyos pagkatapos ng lahat, pagkatapos mawala, umiyak, magduda at patuloy na maniwala. Sa wakas ay nagsalita ang langit. Ngunit nang nagsalita ang Diyos, hindi ito dumating na may mga paliwanag. Hindi niya sinabi, "Job, ito ay dahil dito o dahil doon." Ipinakita lamang niya kung sino siya. At kung minsan iyan ang kailangan natin, mas kaunting sagot, mas maraming presensya. Nang makita ni Job ang Diyos, naintindihan niya. Naintindihan niya na ang katahimikan ay hindi pagtanggi. Ito ay paghahanda, na ang pagdurusa ay hindi ang katapusan. Ito ang daan patungo sa isang bagay na mas malaki. At pagkatapos ay sinabi niya ang isa sa pinakamakapangyarihang pangungusap sa buong Biblia. Dati, nakikilala kita sa pamamagitan lamang ng pakikinig. Ngunit ngayon, nakita ka ng aking mga mata. Napapansin mo ba ang lalim nito? Hindi umalis si Job sa proseso na dala ang parehong mga bagay na nawala sa kanya. Umalis siya na may bagong puso, na may bagong pananaw tungkol sa Diyos at sa buhay. At iyan ang nais kong maintindihan mo ngayon. Kung minsan ay hindi binabago ng Diyos ang kung ano ang nasa labas, dahil una, siyang gustong baguhin ang kung ano ang nasa loob. Naranasan ko ito sa isang tunay na paraan. Nagkaroon ng panahon na nagdarasal ako na hilingin sa Diyos na alisin ako sa isang sitwasyon. At hindi niya ako inalis. Binago niya ako sa loob nito. At doon ko napagtanto, ang pinakamalaking